Ay mga anak, kayo gay ready na. Ay bukas ipasok ka na. May kompleto na mga gamit nyo.
May kumpleto na. Ang ulam na lang ang wala. May chicken kami.
Ulam na lang.
Ulam.
Abay anak, wala tayong pan-chicken.
Ano?
Anak na lang ng chicken.
Ano yan?
Ano yun, inay?
Ay di itlog ng manok.
Diyos ko! Itlog na naman. Eh, kaya nga kami na bobo. Gawa ng itlog lagi ang ulam namin.
Oo, lagi. Zero yun, inay, ha? Zero.
Ako tigilan yung dalawa.
Dapat i-hotdog. Pritos pa nga lang nung isang taon, kami zero na. Bago ngayon yung itlog na naman. Eh di kami zero-zero lagi.
Oo nga, another year na, inay.
Gawin mo namang hotdog, inay. Diyos ko mo naman, ah, ah.
Anak, huwag niyong sisihin ang itlog sa inyong kakarunungan. Sadya lang mahihina ang utak ninyo.
Eh kanino ga kami nagmana?
Sa iyong ama.
Ano namang naririnig kung sa akin nagmana ang mga anak ko? Ako, tigil-tigilan ninyo, hindi porket kabuuan ng mga anak ninyo sa akin nagmamana, eh kayo sa inyong nagmana pagkakaganto ako pagod pagod sa pagka-construction eh.
Hindi patay ka na naman, ginalit mo na naman si tatay. Alam mo, galing lang ang trabaho eh. Kung iinom na lang na rin.
Uy, ate tayo.
Paano gagalitin? Eh, totoo naman ang sinasabi kong sa kanya, sa kanya kayo nagmana.
Inay, ihahatid mo ga kami sa school bukas. Excited na kami eh.
Aba naman anak, thirty ka na sa grade three W. At ikaw naman kulot, twenty-five anyos ka na sa grade two F.
Eh.
Ihahatid ko pa kayo, hindi nyo na natandaan ang inyong room.
Eh, baka ako'y umiyak. Hindi ko nakaka- hindi ko nakilala mga kaklase ko.
Paano pag umiyak, iiyak ako doon pag di ko kilala mga classmate ko?
Punasan mo na lang anak ang luha mo pag umiyak ka.
Eh, kailangan nga daw ng magulang ka, nakabantay.
Anak, sa tanang buhay ko'y walang naghahatid na magulang doon na kailangan tumabi din sa upuan ng...
Hindi naman sabihin mo kung ayaw mong mahalin kami. Lagi mo na lang si tatay ang minamahal mo. Ayaw mo kaming mahalin.
Lagi na nakayupyop.
Lagi nang nakayublog kay tatay. Wala namang ginagawa.
Aba naman anak, kaya hatid ko pa kaya? Buti sana kung ako'y uusungan mo ng pagdadala ng makina doon at habang ako'y nananahi, di ba bababantayan kita?
Ay, mag-usong kayo ni tatay. Samahan niyo na kami ni tatay.
At ako'y nakagalitan na, ah, naku, tigilan mo ga, kayang-kaya nyo na yung dalawa ni Kulot. Sa tagal nyo na napasok doon, thirty anyos at twenty-five anyos na kayo, hindi nyo pa natandaan ang inyong room.
Eh, baka nga hindi na namin kilala.
Inay, ano ang bag ko?
Talagang bobo ang anak ko. Eh, yung ginagamit ko sa pagko-construction, dadalhin mo sa school, sa bigat na iyan, may saksakan pa sa likod. Manang-mana sa kanyang ina eh.
Ba ako, Berting, huwag na huwag mo masabihang manang-mana sa akin.
Abay, di naman dadalhin ng bag sa kanyang school. May saksakan pang ginagamit ko sa pagko-construction, yung kay matalino.
Sa iyo nagmana, hindi sa akin.
Ako, tigilan mo at baka malabra kong mukha mo.
Tigilan mo dahil. Sinasabi mo mana sa akin ang mga anak mo?
May totoo naman, di mo mga dadalhin ng anak mo.
Tatay, tatay, ano na lang Ang aking tatay.
Kaysa lang ay wala ka ng
Naman sa parang bobo.
Bakit?
Man, dahil ko ba mag-a-abroad?
Manang-mana talaga sa iyo.
Ano yung padala sa abroad? May mga number-number pa?
Eh, may nakikita akong mga estudyante doon ah.
Diyos ko, pagka ganar mga, mga anak mo, ikay mamumuti ang buhok. Ang dadalhin ng isa yung ginagamit ko sa pagko-construction na may saksakan sa likod. Ang dadalhin naman ng isang ari, malaki pa, malaki pa siya. Diyos ko.
Anak, baka tapos na ang klase niyo, hindi mo pa nabubuksan at yan ay may password.
May password yan.
Password ka rin? Ay, hindi na rin.
Yan yung maletang pang-abroad. Ikaw di mag-a-abroad. Diyan lang naman ang school ninyo.
Eh, aring ang aming ano ba gagamitin?
Bago magpasok ka na yung mga hindi kayo magigising na maaga, ha?
Dadalhin ko na lang kayo ng sako bag daw. Diyos ko, sako bag.
Diyos ko.
Ayaw ko na sa akubag.
Pagtiyagaan niyo't kayo na may thirty anyos na doon sa grade two.
Gayaan. Para ka lang may dala di yung ano.
Bagay na bagay sa akin eh.
Inay, ano na ang gusto kong bag? Kulay pula kasi. Ate, ate, dito mo na lang din lagay ang iyong gamit para pag kukuha ng kanong notebook, pumunta ka na lang sa school ko.
Oo nga, dyan na lang din yung akin.
Inay, ito na lang kasi ang amin.
Sama-sama na tayo dito lahat.
Sabihin mo kay tatay.
Nay, ito na lang ang akin eh.
Sabihin mo na kay tatay, inay.
Nay.
Sa bigat na yan, mga anak, hindi pa kayo nakakalabas ng bahay. At tas na kayo, try nyo nga buhatin!
Hindi kayo...
Buhatin nyo kung kaya nyo.
Hindi kayo usungan nyo nga kami ni tatay. Ihahatid nyo kami lagi ah.
Oo nga.
O, eh, sabihin mo sa'yo ama kung uusungan kayo diyan.
Tatay! Tatay!
Tatay!
Tay!
Ah, igaya naman namin eh.
Kaya naman namin eh.
Ay, na, sabihin mo kay tatay. Na, gusto ko talaga nito eh.
Tumuhan ka na ate! Tumuhan ka na ate! Ayan na si tatay. Ano? Tatay! Tatay! Aray! Naiyak na!
Ano mga pinag-iiyak nito?
Gusto mo maging bag namin ito. Magkasama na.
Eh siya, payag na payag na ako, dalhin nyo yan sa school. Huwag lang kayo dadahin sa akin sa kinabukasan ng masasakit ang likod ninyo sa bigat na iyan, ha?
Ihahatid mo nga kami.
Anong ihatid ako? Hindi naghahatid sa bigat na iyan. Ako'y pagod na pagod na nga sa pagko-construction sa bigat na iyan. Ihatid ko pa kayo sa school. Uy, tigil-tigilan ninyo. Eh, dalhin nyo yan. Ako'y pa papayag na. Hindi kayo mga...
Payag na si tatay! Payag na si tatay!
Ay, <laughs> yan ang bag natin, ate, bukas.
Huwag lang kayo dadahin sa akin, masasakit ang likod ninyo, ha?
Ate, bukas, pag kukuha ka ng notebook, ipumunta ka na lang sa akin bukas, ha?
Mm. Oo.
Yeah.
Okay. Malapit lang naman ang room mo eh.
Mm, dahil wala.
Ano ka ga? Letter ano ka ga?
Letter Z nga, ikaw ga.
W.
W, hindi ko alam ang room mo, ate.
Oo. Eh, hahanapan na lang natin.
Sige. Ay, hindi pa naman tayo papasok.
Lalagay na natin ang mga libro.
Tara. O, hindi pa nga tayo binibigyan ni teacher.
Ay, hindi pa ba? Tara na.
Tara sa muna sa kwarto.
Diyos ko. Sobrang tatalino ng mga anak ko. Ako na talagang nasuko. Sobrang-sobrang nga katatalinuhan na ah. Manang-mana talaga sa kanyang ama eh.